Maglilinis tayo sa baba. At let's go, samahan niyo ko. At bababa na tayo. Okay, let's go na. Let's go na. Hindi muna natin ilagay yung susi. Kasi bababa na tayo. Okay. Bababa na tayo sa baba. Maglilinis na tayo. Okay. Mga kainday ko, mamaya na. Natatakot akong kunin nila yung cellphone natin. So, so yung mga kainday ko, maglilinis na tayo sa ating... Doon naman tayo maglilinis kasi tapos na tayo sa salas tsaka garage. Dito naman tayo sa labas kasi nga Saturday mag-ano sila ng... Maglalagay sila ng ano, ng gamot. Mag-i-spray sila ng gamot tayo. Maglilinis. Uh, ayun. So, lalagay ko dito ang ating bag or ating Pasensya na kayo dahil naninibago ako. Ayun, nasa labas tayo, mag-ano tayo ng mga gamit. Diba? So, okay, mga kainday ko. So, linis-linis na tayo. Okay. General cleaning tayo. Actually, kukunin ko lang yung ano para maisama ko kayo kung anong gagawin natin dito. Okay. So, start natin. Alisin natin yung mga halaman. So, sandali lang kukunin ko yung ating cellphone holder. <laughs> Ayan mga kainday ko. Yung kanina di ko na natapos. Ay, hindi ko na na-video. Natapos na rin tayo sa kabila. Dito naman tayo. Ayan. So, di ko na rin kayo sinama. Ayan, nalinis ko na rin yung salas at saka aking kwarto. So, dito naman tayo. Ayan, aalisin ko lahat yan. Tapos, ayun. So, ayun ang klima ngayon. Maglilinis tayo para sa Sabado, ready to spray na siya ng gamot para sa cockroach. Okay, let's do it na. Huwag na kayong sumama. Okay. Linis na tayo. So, yun, kanina, yung na-video natin ay namatay. <laughs> So, yan yan lang. Linis-linis lang tayo. Para bukas, konti na lang ang lilinisin natin. I hope marinig niyo ako.
So, yan mga kainday ko, ibabalik lang natin yung mga inalis natin na halaman. So, mamaya na ulit. Ayan mga kainday ko, nalinis na natin yung mga halaman natin. Ayan, yung mga halaman natin. Lilinisin na natin sila. So, yan. Ibabalik ko lang sa dating pwesto at huwag na kayong sumama. At ito ilalagay ko din sa uh, lilinisin. Marami pa rin lilinisin. Ayan. So, mamaya na.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza.
They just don't belong.
So, yun lang. Tapos na tayo. Kaya nabalik ko na. Gabi na! <laughs> Nabalik ko na yung mga gamit.
Ayun, di na ako nakapag-update kanina. So, hanggang dito na lang ating video. Please like and share. And pag hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe my channel. Bye! Mamamalansya na ako. <laughs> Nakaligo na rin ako. Bye!
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.